Kayo po ang nagsabi na wala kayong pakialam sa human rights.
Wala ako, ma- malayo ako sa human rights. So, wala akong pakialam.
Mister Mister Chair, p- pwede ko pang sabihin sa inyo na mali kayo. Kayo ang Pangulo ng Pilipinas. Meron kayong pakialam sa human rights. Mali kayo ron. Kundi ang Pangulo ng Pilipinas, merong pakialam sa human rights yan. Ang kinakalungkot ko lang po, Mister President, ah, mukhang nagsasalita po kayo na hindi po sang-ayon sa napag-aralan yung batas. Yung human rights po, nasa Constitution po yan. O, kayong tatlong abogado ni Mister President, turuan nyo.
I will not hesitate to cite it in contempt if you violate these proceedings. I will invoke Section eleven and your former congressman, and you know that. I never cited you in contempt, Mister President. Well, in fact, I just raised a point of order.
May, kung may kasalanan man ako, ayokong pumunta ng impyerno. So, Pastor ka man, sir, tulungan mo na lang ako na
Salamat po. Pero, Mister Chair, hindi po ito confessional. Ano po? Ito po ay QuadComm hearing.
eh, eh, pagdasal. Eh, well, of course, eh, you're, you have a dual, uh, yo, ipagdasal mo na lang rin ako, sir, kasi alam mo man talaga na trabaho lang yan.
<laughs> Mister President, bago niyo po sabihin yan, pinagdadasal ko po kayo.
Salamat, sir.
Totoo po yun. Totoo po yun. Hindi po dasal na ama namin, ha? Hindi po dasal na Our Father. Ito po ay dasal coming from the heart. Tulad ng aking nabanggit sa inyo kanina, coming from, from the heart.
Salamat, sir.
Opo, ngayon. Sinabi po ninyo rito, ha? Mas mabuti pa na makulong ka at maghirap ka sa kulungan. Eh bakit po kayo pumapatay? Mas mabuti pala na makulong tong mga hayop. Ay, sorry po. Ha? Ah, itong mga drug lords na ito. Oo, mga drug pushers na ito. Bakit po sinasabi nyo kanina pa na pumatay kayo ng tao? Sana pinakulong, na, pinakulong lamang po ninyo. Ano po, Mister Chair?
Uh, the records of the police will uh, bear me out. Few instances, sir, pero karamihan yan, may hawak talaga ng baril. Nang i-confront ko yung mga yan, sila, with the police, of course, kasama ko. Okay, nang, nang, eh, kid, yung sinabi ng kidnapper. So, three of them, uh, nasasakyan sila, sir, may carbine.
Ako naman, eh, ang hawak ko forty-five. Yung dalawang pulis na, ano, tatlo lang kami. Uh, you know, they kidnapped a girl. Alam ng, da, ito, kinidnap nila, dinala nila sa Cotabato for one month, detained her, detained her, and repeatedly raped them, they raped uh, her, uh, uh, seven of them, and finally went back to Davao City. Uh, tapos sinauli nila yung naghingi sila ng ransom money.
Opo.
Uh, umakyat sila sa bahay, sir, kumain. Totoo ito, it's, rec- it's on record. Kumain pa sila sa bahay ng babae, bago pala akong mayor nito. Tapos, pagbaba nila, dala-dala nila yung ransom money. Nandoon na ako sa labas, sir. So, pag ano, hindi ko na sila sinita.
Binaril niyo na.
Ah, diretso.
Kasama, may kasama kayong pulis.
Ah, uh, kasama ko, pulis. Pero yung, uh, usually, dalawa lang yun, sir, yung security.
Uh, Mister Chair, naintindihan ko po yun. Siguro, kahit ako, baka gawin ko yun eh. Pero ito po, uh, ayon po sa batas, Mister Chair.
Eh, kasi pag sini, sinita mo, magbubunot talaga yan.
O, ayon po sa batas, Mister Chair, kayo po nakakaalam ng batas. Meron po bang authority ang isang public official na bumaril? O yung pong pulis lamang ang dapat bumaril?
Anybody, any person, any person who is uh, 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 a victim, hold up ka, may baril ka, lumaban ka, of course, that's self-defense.
Anybody.
Any person has the right to defend himself, his physical being, and his property.
Himself. Pero ito pong kwento nyo kanina, Mister Chair, hindi naman nyo dinidepensa ng sarili nyo eh. Hindi naman kayo ang ni-rape eh. Oo, ito po ha, ito. Binaril nyo bigla. Binaril nyo bigla sapagkat alam nyo gumagawa ng krimen. Naunawaan ko po yun. Pa, kahit ako baka gawin ko eh. Pero ang gusto ko lang po malaman, ayon sa batas, hindi naman nyo dinidepensa ng sarili nyo. Meron po ba kayong karapatang bumaril sa isang kriminal na hindi naman kayo ang target, kundi iba?
Kung walang nakatingin, sir, barilin mo na.
<laughs>
At ako nang mismo mag, I will uh, appear as your defense counsel.
O, ito po.
Marunong ako dyan, sir. Tagal akong fiscal.
Ito po ba, Mister Chair, hyperbole pa po ito? Sinabi po nyo nung kayo ay mayor ng Davao, ha, that you would patrol the streets in your big bike looking for trouble. Sabi nyo, oo.
Yan.
Oh, talagang naghahanap kayo ng engkwentro <laughs> para makapatay.
Walang, eh, hindi sa, hindi sa inosente, sir.
Yun po ba yun? Oo.
Mga kriminal, bak ba, bakit ang maghawak? Mayor ka, tapos maghanap ka ng away?
Oo. Hindi po to, hindi po to hyperbole. Totoo po ito. Oo. Kasi looking for trouble eh.
Oh, totoo.
Kayo po ay nagbabike looking for trouble.
Yes, sir.
Oo. Mukhang, mukhang mali po yata yung ganong salitang looking for trouble, di ba? Siguro mas maganda kung looking for criminals. Tama ho ba ako?
Uh, yun, looking for criminals. So that, uh, para magamit ko yung baril ko, sir.
Yun ang mas magandang salita, di ba? Ah, alam nyo, Mister Chair, uh, Mister President, ah, hindi po ako masyadong pushy sa mga tanong ko sapagkat malaki pa rin po ang paggalang ko sa inyo.
Salamat, sir.
Totoo po yun. Oo. Pero ito ah, tingnan nyo, ma- Mister Chair, ah, Mister President, ah, ang sabi po ninyo, I would never allow innocent Filipinos to be killed. Sabi niyo kanina, di ba? I would never allow innocent Filipinos to be killed. But then, you said at one time, Hitler massacred three million Jews. Let me correct you, Mister President. Hitler massacred six million Jews.
So, I stand corrected, sir.
Ayan. Opo. There are three million, sabi nyo, there are three million drug addicts. Hindi po drug lords, ha? Hindi po drug pushers. Drug addicts, there are. I'd be happy to slaughter them. Drug addicts, Mister Chair, Mister President. Pwede niyo pang sabihin sa akin ngayon, ha? Nung sinabi niyo, I would never allow innocent Filipinos to be killed. Siguro gusto niyo palitan po ito ng drug lords and drug pushers.
Yes, sir. Uh,
Pakipalitan po niyo ngayon.
drug lords and drug pushers, sir.
Ayun po. Therefore, nagkamali po kayo nung sinabi niyo drug addicts.
Tama ka, sir. Uh, I stand corrected.
Salamat po. Salamat po sa inyong pagtanggap po dito. Kasi gusto ko pong gusto ko pong malaman ang inyo pong uh, uh, pananaw po dito eh.
No, sir.
Opo, ayan.
Tama ka, sir. Tama ka, sir.
Ayan. Ang ngayon, ito po. During the Senate hearing last twenty-eight October twenty twenty-four, Inadmit nyo rin po, giving orders to kill criminals. Ito po ang sabi nyo, I can make the confession now if you want. Talagang niyayari ko. Pero wag naman yung mga pulis, kawawa naman, sir. Meron akong death squad, pero hindi ang mga pulis. Sila din yung mga gangster. Yung isang gangster, inutus, uutusan ko. Patayin mo yan. Pag hindi mo patayin yan, patayin kita ngayon. Ngayon, ito po ang tanong. Ah, sabi nyo, galit kayo sa kriminal. Hindi po ba? Ba't kayo gumagamit ng gangster? Hindi po ba kriminal din yung gangster?
Yes, sir. Pagkatapos niya patayin yung gangster, patayin ko siya.
Ah, patayin nyo rin. Ah, ganun po.
Oo, para...
Dapat, dapat po, pumatay muna siya bago nyo patayin.
Oo. Tapos ko utusang patayin, patayin ko siya.
Oo. Na, nasa batas po ba yon?
Ah, patas lang.
Nasa, bat, hindi, nasa batas po ba yon?
Wala.
Ikaw ay prosecutor, nasa batas po ba yon?
Wala.
So therefore, bilang prosecutor, hindi nyo ginagawa ang sabi ng batas.
Hindi. May, I, when I was mayor, uh, when I was, when I was prosecutor po ako in toto. Talagang I am bound by the law.
Yes. Yes.
When I was mayor, I was trying to maintain law and order.
But Mister Chair, Mister President, when you became mayor, you are no longer a prosecutor.
Ibang,
You are now a public official, Mister President. And therefore, therefore, you must uphold the law of the land. Because we do not have a personal policy here. Our policy is a lawful policy. We must always, always, naniniwala po kayo dyan, correct me if I'm wrong, we must always uphold the Constitution. Hindi po ba?
yes, sir.
Ayan. O, alam mo, ano pong pagkakaiba nyo si Vigilantes, for example? Ano pong pagkakaiba nyo si Vigilante? Na pumapatay po ng drug addict na nanlalaban din.
Eh, well, uh, sir, uh, eh, uh, may classification yan, sir.
Ayan, sige po, pakipaliwanag po sa amin.
Hindi ka basta-basta pumatay ng drug addict.
Yes.
You, you, you kill drug lords and the purveyors of drugs.
Yes, yes. Aha.
What you just kill addict, sir? Yung addict, ipadampot mo sa police, ipadala mo sa doon sa uh, the rehabilitation center.
Ah, sa totoo lang po,
Palam, palamin mo ang nanay, tatay na doon mo deliver yung bata.
sa totoo lang po, Mister Chair, ito ha, because of your pronouncement na shoot them dead, na-embolden po ang ilang mga pulis natin pumatay. Because it was the order of the uh, uh, of the president himself.
who is actually the Commander-in-Chief of the Philippine National Police. So therefore, Mister Chair, Mister President, when you ordered, when you said, shoot them dead, shoot them dead, it emboldened some of the policemen to kill. Am I right, Mister Chair?
I am saying it again. Shoot them dead.
You say it again.
Ah, yes, sir.
All right.
Hanggang ngayon.
Therefore, your policy of shooting them dead and the policy of the policemen in killing them is different, because you said in the Senate that it is the policeman that should be, uh, that should be accountable for this, not me, because this is just a policy. But Mister Chair, Mister President, because of that policy, some of those policemen killed. In fact, Mister Chair, nung kami po ay nagkaroon ng hi- unang hearing dito ng Committee on Human Rights, meron po kaming inimbitahan na apat na mga P O four, S P O four lang po ito. Mga talagang ano po, non-commissioned officer. Nakasama nila ang isang major. Sabi ko sa kanila, nakapatay ba kayo? Ang sabi nila, hindi. Okay. Ngayon tinanong ko, pero gumamit kayo ng baril at bumaril kayo. Ang sabi nila, meron kaming nabaril. Okay, napatay niyo ba? Hindi po namin sigurado sapagkat marami kaming binaril. Marami kaming nabaril. Ito po yung tanong ko ngayon. Sabi ko, bakit niyo ginawa yan? Anong sabi nila? Ito po ang order sa itaas. Yun po ang sabi. Now, of course, you do not even know that, Mister Chair, Mister President. Ito po ang order sa itaas. Tama po ba ang ginawa ng apat na pulis na yan sa kayo, Major?
Pagka lumaban,
Hindi po lumaban eh.
ah, hindi, sir.
In fact, in fact, yung isa buhay po, hindi lang maimbitahan dito, ayaw pong pumunta eh. Hindi po tama.
Uh, that's the, about the only time that uh, a policeman can legally kill another human being is when he is confronting a criminal and is armed, and it must be commensurate doon sa baril por baril.
Oh, ito po.
Kung batuta lang ang hawak mo, mo eh, barilin mo na lang sa leeg or ba't barilin mo yung paa.
Oh. Uh, Mister Chair, uh, Mister President, ito po. According to the uh, data that was given to us by the Philippine National Police, by General Baca himself, na ang sabi rito, seven thousand one hundred seventy-three pushers were killed.
Now, ang sabi po ay nanlaban. Pero gusto namin pumunta ron sa Philippine National Police. Tingnan po namin ang crime lab kung paano po nanlaban ito. Ito po ba'y nakipagsuntukan lang? O nagkaratihan lang? O may baril? Bakit po, ah, kung seven thousand one hundred twenty-three pusher ang napatay, ibig sabihin ng laban, dapat meron din pong seven thousand one hundred seventy-three na baril ang nakuha ang Philippine National Police. Tama po ba ako, Mister Chair?
Depende, sir. Not really a gun. It could be a knife.
Knife. Okay, okay po.
It, it could be a, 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 a something that would be lethal.
Knife. Aha.
Uh, uh, tubo or uh,
Opo. Pero, uh, inamin po ng Philippine National Police na wala silang ganong karaming ebidensya.
a, a, a lead pipe.
Oo, ng seven thousand one hundred seventy-three. For example, four hundred forty users. Ang sabi niyo kanina, dapat tulungan yan. Dapat rehabilitate po yan. Pareho po tayo ng pananaw dyan. And by the way, Mister Pre- Mister President, naniniwala po ako sa inyo sa war on drugs. Ayaw ko po ng droga. Alam ko po ang magiging kapalit niyan sa mga kabataan. Pero ang hindi ko maintindihan kung bakit kinakailangang mamatay ang more than twenty thousand people upang magapi lamang ang drugs. Pero after he became president, Mister Chair, may drugs pa rin eh. Hindi pa rin po nawawala. Ako'y nagpapasalamat because in your time as president, wala na po yung manufacturing ng shabu sa Pilipinas. Naipasara niyo lahat yan. Ano pong pumalit, Mister President? Smuggled drugs galing sa China. Lahat po ng mga drugs na yun nag, nagpupunta sa Pilipinas ay smuggled galing sa China o galing kung saan-saan, Mister President. Yan po yung sinasabi ko sa iyo for your information also. Of course, kayo po ay private citizen na. Eh, hindi niyo po kinakailangan pakialaman yan. Pero Mister President, alam niyo po naman kami mga congressman, especially now, ha, nung kayo po ay Pangulo ng Pilipinas, nung ako po'y tumulong sa inyo na ma-elect bilang Pangulo, ay hindi po ako congressman. I'm a private citizen. Tumakbo uli ako ng twenty nineteen, naging congressman po ako. Alright, sa pang-apat, pang-apat na termino. Ako'y naging minority leader, ako'y naging deputy speaker. Panahon niyo po yan nung kayo nakaupo. Ngayon ako po'y tinalaga bilang chairman ng Committee on Human Rights. Wala tayong magagawa kundi imbestigahan natin lahat ng mga human rights violations.
Tama, sir.
Pero kayo po ang nagsabi na wala kayong pakialam sa human rights. At bakit po niyo nasabi yun?
Eh, hindi man ako empleyado ng Human Rights Office.
Hindi mo.
When I'm, when I, hindi, I, I'm not trying to be, ano, wala akong pakialam sa human rights. Wala naman ako, hindi ako sa Kongreso, wala na, hindi ako member ng whatever. Wala ako, malayo ako sa human rights. So, wala akong pakialam.
Mister Chair, p- pwede ko pang sabihin sa inyo na mali kayo. Bakit? Kayo ang Pangulo ng Pilipinas. Meron kayong pakialam sa human rights. Mali kayo ron. Tama ho ba ako? Meron kayong pakialam sa human rights. Hindi lang kami, kundi ang Pangulo ng Pilipinas merong pakialam sa human rights yan. Oo. Kaya pati ang I C C nag-iimbestiga dito. Sabihin ko sa inyo, ha, ako ang unang nagsabi na hindi ako magbibigay ng anumang dokumento sa I C C sapagkat if I do that, then I am surrendering the sovereignty of this country.
Correct, sir. I appreciate that.
Oho, totoo po yan. Sinabi ko po yan.
Oh.
Ah, sabi ko kung gusto nila mag-imbestiga, they do it on their own.
Believe ako dyan.
But not use us in the committee. Opo. Ang, kina, ang kinakalungkot ko lang po, Mister President, ah, mukhang nagsasalita po kayo na hindi po sang-ayon sa napag-aralan yung batas. Yung human rights po, nasa Constitution po yan. O, kayong tatlong abogado ni Mister President, turuan nyo ang kliyente nyo. Oo, hindi ba nasa Constitution yon? O, Attorney Delgra, hindi ba nasa Constitution natin ang human rights?
Hindi na kailangan, sir.
Yes.
ninety-eight ako sa constitutional law.
Eh, di po, sandali lang po, Mister President. Tatanungin ko lang po yung abogado nyo, sapagkat siya ay isang resource speaker. Nasa Constitution po ba ang human rights?
Opo, sir.
Ayun. Nasagot po niya. So, Mister President, nasa Constitution po yan, at ang unang-unang dapat tumupad ng Constitution, sino po? Kundi ang pinakatatay ng buong bansa.
Correct.
Hindi po ba?
Correct.
Therefore, nagkamali kayo sa ganong salita.
Retired tatay ako, sir. Hindi ako.
Hindi ba eh? Kasi sabihin niyo sa akin, nung sinabi niyo Pangulo kayo, nagkamali kayo. Retired na po kayo ngayon. Hindi ko inaano yan. Pero nagkamali kayo ng ganong salita. Tama o mali? Hindi niyo masagot.
I, I cannot debate with you on this, sir.
No, but Mister President, I will not allow you to debate on me. Because if you debate and argue with me, I will, uh, I will even tell you that you're out of order.
Kaya nga.
Because any resource speaker cannot debate with any member of the QuadComm. Ang inaano, ang tinatanong ko lang, Mister Chair, uh, opo, opo, tinatanong ko lang, eh dapat kayo po ang tumupad ng human rights bilang tatay po ng buong Pilipinas.
I am aware of that, sir. Naging, naging congressman ako, sir.
Sinabi ni Attorney Delgra, Delgra ah, nasa Constitution po yan.
Sinabi nyo kanina, wala kang pakialam sa human rights. May pakialam kayo. Hindi po ba, Mister Chair?
Sir, sir, magprangkahan tayo, sir.
Opo, opo. Sige po.
Pagka ganun talaga, may mayor ka, pagka kriminal ka, mainit talaga ako sa iyo.
Hindi po yung pinag...
Pagka nag-rape ka, pagka nag...
Mister Chair, hindi po natin, hindi, wala pong problema ron eh. Hindi ko, I am not actually, uh, yung bang, uh, disagreeing with you. I fully agree with you, Mister Chair, Mister President. But still, being the President of the Republic, you must be the first man that should uphold the constitutional provision on human rights. Am I right, Mister Chair?
Yes, I did it.
Yes, okay. Salamat po at inamin nyo. Ito ha, last question na lang ito. Okay? Ito po, ang napatay na drug lord, twenty-one. twenty-one. Akala ko po ba lahat po ng drug lord dapat patayin? Bakit twenty-one lamang? Ang pusher, seven thousand. Samantalang napakarami pang drug lord na buhay ngayon nasa kulungan. Yun ang pinataktakan ko. Oho, bakit nasa kulungan pa? Sapagkat maraming pera yan? Pwedeng kumuha ng magaling na abogado yan? O dapat po, kung dapat patayin ang mga drug pusher, may napatay ng mga user, dapat lalong patayin ang mga drug lords. Mister Speaker, uh, Mister Chairman.
Hindi ko naabot yan, sir. Uh, hanapan natin ang paraan na patayin natin.
Pero kayo po private citizen na, retired na po kayo. Hindi niyo na po pwedeng gawin yan.
Wala na, sir. Eh. You are right.
O, pero magiging mayor kayo uli, hindi po ba?
Uh, well, uh, kung ang circumstances would uh, call for it, sir. I reti- gusto ko nang mag-retire. Pero kung magulo, magulo uli ang Davao, uh, I think that I have to enter into the picture again. Pero ayaw ko na, sir.
Na, nani, naniniwala po ako, Mister Chair, that any government cannot be ruled with fear, but it can be balanced with fear and love, Mister Chair. Because if you rule any government in fear, then those people will be afraid. But if you're gone, if you are gone, Mister Chair, Mister President, they will do it again. Because they're not, they're not doing it because of fear. But Mister Chair, I know your heart, Mister President. You have loved so many women.
Sir, wag mo, uh, marami nakikinig na.
You are bound to love.
Uh, nakikinig silang lahat, sir. Bakit mo to?
You, you are bound to love.
I cannot.
And therefore, ana, sana po, kapag kayo maging mayor uli, ha, nakita niyo na po yung pagkakamali ninyo na inamin niyo rito, sana po may pagbabago na sa Davao. Sapagkat naniniwala po ako na kapag ang, ang ating nirule sa Davao ay yung pagiging makajos, pagiging matapat, pagiging honest, ha, ay naniniwala po ako, magiging maganda po ang Davao City.
Ah, well, sa lahat na bagay, sir, hindi mo ako, you cannot question that. Sa dedication ko lang sa trabaho ko, on any other matter, sir, uh, honesty, everything, walang,
Salamat po. Isang question na lang. Sabi niyo kanina, nung kine-question kayo tungkol sa reward system, sabi niyo, hindi ako nagbibigay ng reward para patayin. Hindi po yun eh. Oo. Nagbibigay tayo ng, kayo ng reward nung napatay na. Hindi po para patayin. Iba po yung reward na para patayin, iba rin po yung reward nang nakapatay na siya.
uh, bawal yan, sir.
Tama po ba ako?
Kung, uh, kasi binibili mo yung buhay ng tao.
Ayun.
Uh, that, that's, that, even, even without the laws, that would be a, a violation of uh, Diyos.
Salamat po. Yun, yun ang pagkakaiba, Mister Chair. Yung, yung pagkakaiba, Mister Chair. Ang pagkakaiba ng reward system para patayin mo siya at yung reward system sapagkat nagbigay ka ng pabuya sa isang tao, nakapatay na po siya eh, ng drug lord. Nagtap, nag-ano po yan eh, nanlaban po yan eh. Oo. So, iba po yung ganun, di ba?
Balance, sir. Uh, alam mo, sir, sa totoo lang, kung meron man pinagka-tao na oh, talagang umaano sa Diyos, may, siguro talo, mas, ma, mas malamang pa ako sa iyo. Ang trust and faith ko sa God. Kaya maybe that brought me to the presidency despite of uh, the variance sa uh, interpretation ng ano ko. But overall, uh, uh, the Filipino people would not have elected a son of a bitch. Uh, sa, talagang ano ako, sir. By the rules ako. Paski na nung fiscal ako, by the rules ako.
Salamat po, Mister Chair. Salamat po, Mister Chair.
Kindly wrap up, uh, Co- Congressman Abante.
Nag, nagbag, oh, nagbago ang pananaw ninyo sa QuadComm. Sapagkat nung sumulat si Attorney Delgra sa amin na hindi kayo makaka-attend sapagkat wala kayong tiwala sa, sa QuadComm, ang ibig sabihin po niyan, kayo ay nagpunta ngayon sapagkat may tiwala na po kayo sa amin. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Sabi kasi ni ano, sir, na ipa-contempt ako. So, yeah, si ano,
Are you, are you done, uh, Congressman Abante?
Siya, sir, si,
Yes, uh, Mister Chair, maraming maraming salamat po.
Okay, maraming salamat din po.
ikaw yan, sir, nagsabi na uh, we will cite him in contempt.
So, so,
Uh, uh, contempt, sir, eh, priso yan eh.
uh,
Mister Chairman,
so the next uh, to interpolate, yes, uh, Congressman Paduano.
So,
uh, the, the former president is not yet uh, recognized in telling this committee and me to cite you in contempt. I never cited you in contempt. But believe you me, I will not hesitate to cite it in contempt if you violate these proceedings, the internal rules. I will invoke Section eleven and your former congressman, and you know that. I never cited you in contempt. Mister President, well, in fact, I just raised a point of order.
at, kaya sir, takot
Thank,
Hindi, hindi, hindi.
ako sa iyo, sir.
Hindi ka dapat matakot for as long as you follow the rules of
thank you. Yeah.
Behave, behave ako, sir.
this committee and you respect the members of this committee.
I will behave, sir, because of you.
Thank you, Mister Chairman.